Sa baryo ng Barangay Bical, Purok Waing sa lungsod Agham ng Muñoz ay matatagpuan ang halos malasundalong dami ng mga itik. Bilad sa araw at halos nilalaan ng isang tagapangalaga ang buong maghapon sa pagbabantay ng mga itik. Ani ni Amang Castro ang tagapastol ng naturang mga itik na mas binantayan na nila ang mga alaga dahil hindi maiiwasang may bigla na lang namamatay o biglang nawawala.
Marami nang namatay, nawala.
Si Amang Castro ay isa sa pinakamatagal na nangangalaga ng higit sa 3,000 bilang ng itik. 14 anyos pa lamang siya nang naging trabaho na nito ang mangalaga at magpastol ng mga itik. Ayon sa kanya na ang pag-aalaga ng itik ay parang bata rin. Sa una ay nasa bakuran mo lang at hanggang sa dumami na ang bilang nito kung kaya mas kinakailangan na ng malaking pastulan.
Eh, pag maliit kasi, inaalagaan namin sa bahay, parang bata.
2,000 ang ibinabayad nila sa barangay upang makigamit ng pastulan dahil kailangan ng itik na makakain tulad ng palay o ang sagibo na tinatawag kapag tapos na ang anihan. Sa 100 piraso ng itik, 90% dito ay nangingitlog. Sa alaga naman niyang 3,000 ang malinaw na nangingitlog ay 2,800. Ang kaibahan naman sa itik ay maaaring ipastol sa bukid, hindi tulad ng bibe na hindi pwedeng ilayo sa tirahan at kahit sa likod bahay lamang ay maaari itong alagaan. 5 buwan naman ang hihintayin bago maging kapaki-pakinabang na ang isang itik. Nagkakahalaga ng 200 pesos ang isang itik na napapakinabangan na at mas mataas naman ang presyo kapag babae. Ang mga itlog nito ay idinideliver sa mga nagtitinda ng balot.